In same Senate hearing, Mr. Chair, Mr. Duterte said, "Encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan ang instructions ko. And the only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban." Okay? So madalas po, Mr. Chair, no, nababanggit dito, self-defense ng mga pulis, yung ano no, yung ginagawa nilang pagbaril o pagpatay sa mga biktima ng ano no na or yung mga hinuhuli nila at pinapatay nila. So, as a lawyer, Mr. Chair, tanungin ko si Mr. Duterte, ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, you have the right to defend. And if your life is in danger, kill the idiot in front of you, or you will die as an idiot. At yung kriminal, malayang but have the satisfaction of doing his thing.
Okay, ayun po ba, as a lawyer, yun po yung inyong alam tungkol doon sa elements ng self-defense?
Iba-ibang ano ma'am, performance of duty, yung self-defense, elements of self-defense, kasali yan doon sa, it also favors the policeman or soldier. Isa lang ang standard niyan, ma'am. Are you in danger of losing your life in front of a person, whether really criminal or your enemy, kagalit mo? And there's a confrontation, a violent activity ensues. And if your life is in danger, put the idiot down. Eh, rather mamatay ka. Ano ba itong buhay na ito?
Okay,
Magpadrama ba tayo?
thank you po, Mr. Chair.
Salamat.
So sinasabi niyo po, encourage the criminals to fight. Okay? Encourage them to draw their guns.
Tama yan. Tama yan, ma'am.
Okay? So ang elements po ng self-defense ay, ang alam ko po, no, sa turo ng mga abogado, ay kung merong unlawful aggression.
Eh yung bata po, meron bang yung napatay na mga bata, yung mga napatay na mga basta na lang nakursunadahan, etc. So wala ditong elements of self-defense, no? Number two, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel.
Floyd.
So ang nangyari na po, pinatay na agad eh, no? Pinatay na agad yung biktima. Pangatlo po, yung lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Pero sinasabi dito, sufficient provocation. Mr. Chair, sa mismo nga na nga sa presidente, dating presidente, si Mr. Duterte, sinabi mo na nga sa instructions mo doon sa inyong mga pulis, encourage the criminals to fight, palabanin. Okay? At narinig ko pa nga minsan ay kung walang baril ay bigyan ng baril. So encourage. So saan po dito yung elements of self-defense na sinasabi po ng mga pulis ninyo? Pero kayo po, kapag ano no, kapag yung time na nandiyan na yung biktima o nandiyan na yung suspect, kayo po talaga, gusto nyo patay talaga agad.
I mean, I do not mean to be discourteous, Mr. Chair. I'd like to advise the lady to, pag siyang pumasok dyan sa aggression, aggression, you'd never understand that. Wag na lang. Your hypothetical, ano,
Hindi, Mr. Chair, si Mr. Duterte mismo nagsabi eh, patayin agad. Wala bang pagkakataon na mabigyan ng ano no, na mabigyan ng pagkakataon yung suspect or yung gustong mahuli? Ang concept niyo talaga patayin agad ang mga kriminal o yung mga addict o yung mga pusher. Pero ang tanong ko nga, hindi niyo ginawa yan sa mga drug lords. Okay? Hindi kayo nanghuli ng mga manufacturer ng drugs. Pero yung mga maliliit, ganyan ang tingin ninyo, ano? Yung mga kriminal na sinasabi ninyo. Ganyan niya tratuhin.
ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mr. Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng malaswang salita or hindi magandang salita.
No, no, no. Hindi salita. I'm using a word, ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago.
Abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Tama kayo, Mr. Chair, tama po si Mr. Duterte, abogado kayo. Pero alam ko pag abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mr. Chair.
Huwag ka magmarunong, ma'am. You do not know me from Adam. Basta na lang na anong-anong narinig ninyo yung that is
Okay.
You have 3 minutes left, Congresswoman Castro.
Okay. Yeah, last time na po ba, Mr. Chair?
You have 3 minutes left.
3 <laughs> minutes na lang. Okay, thank you, Mr. Chair. Si Michael Yang po ay kilala na ano no na at kilala pong malapit sa inyo kay Mr. Duterte, Mr. Chair. At in fact, sa panahon po ni Mr. Duterte, inappoint siya as economic manager. So, dito po, Mr. Chair, nababanggit no sa mga resource persons natin yung papel ni Mr. Yang, Michael Yang, sa droga, no, sa kalakalan sa droga. So ang tanong ko po kay Mr. Duterte, Mr. Chair, gaano niyo po kilala si Mr. Yang o si Michael Yang?
Michael Yang is an owner of a big department store in Davao City. Nag-irate yan, ako ang nag-cut ng ribbon sa department store niya. And every businessman, whether ang background mo hindi kung saan ka galing impyerno, if you want to have a picture with me, I will gladly oblige you. Even the criminals. Alam mo, do not confuse your, just because they are Chinese and they suspect you. Michael Yang is out there. He has not been arrested. Wala namang dossier na pinapakita sa akin. Eh kung mayroon ako na ang pumatay, hindi na kailangan ang pulis. Ako na mismo ang...
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo, ako. Maniwala ka.
Kung may mga ebidensya po, papatayin niyo.
Oo. Sasama, tawagan kita kasama.
Ah, hindi po. Ayoko
Samahin kita.
pong maging katulad ninyo, no?
Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi po.
Hindi ko po gagawin yon, Mr. Chair, no? Sumama kay Mr.
Ay,
Duterte para pumatay.
yan ang problema mo.
Okay. Okay. So, yun nga po, no, yun pong mga malalaking drug lords katulad ni Michael Yang na sinasabi. Pero hindi niyo po alam na involved sa droga si Michael Yang, Mr. Duterte, Mr. Chair.
Mas marunong ako sa iyo, ma'am. Hindi talaga involved yan. Magtanong ka ng pulis ngayon.
So, involved.
Gusto mo, magsama tayo sa NICA.
Kaya nga,
Tayo, sama tayo sa NBI. Ngayon, pagkatapos nito, kung may makasabi sa iyo na isang ahente na involved yan, yan lang ang suspetsa nila kasi pagka in-check, yan, pagka sama-sama ng, gano'n yan ang mga yan.
hindi po, I beg to disagree, Mr. Chair. Tayo po, nirerespeto po natin ang citizenship. Tayo po, marami pong mga, hindi po tayo ano no, against sa mga Intsik. Hindi po tayo against sa mga sinasabi nating Chinese, lalo na kung Chinese Filipino yan, na wala namang ginagawang krimen dito sa ating bansa.
No, that is the characterization.
Kaya ang tinutukoy lang po natin yung mga involved sa krimen na mga nababanggit po, no, dito sa ating hearing ng Quadcom. So, sana po, no, nung panahon ninyo po, dapat ang ikinulong at <laughs> kung yung pinapatay instead ng mga mahirap ay yung mga drug lords. Kaso wala kayong nahuling drug lords sa panahon ninyo.
Nahuli si Michael Yang nandito pa.
Kaya,
Hindi pa hinuli. At bakit siya hindi nahuli? Anong ginagawa nitong maggagong pulis pati?
alam niyo po ba kung nasaan si Michael Yang?
Nasa Davao, either dito, nasa Davao, may malaking tindahan yan.
Okay.
Negosyante yan. Lahat ng negosyante na Chinese, natural born dito sa Pilipinas o from China, pagka dumikit sa akin yan, politiko ako, ma'am.
Okay.
Para sa akin, boto at contribution sa eleksyon. Pera. Kailangan mo sa eleksyon, pera. Prangka-prangkahan tayo. Boto pati pera. Kung may maglapit sa amin na ganon, at wala namang ebidensya na nagkakalat sa harap mo, pero ako, pagka sigurado ako na ganon kayang sinasabi mo ngayon, ako mismo ang gugurgor sa tao na yan.
Okay.
Wala akong pasensya dyan sa mga ganon.